Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinangalanan si internet celebrity Ivana Alawi sa kasong isinampa ng First Lady ng Bacolod City na si Dominique “Nikki” Lopez Benitez laban sa kanyang asawa, si Mayor Albee Benitez, kaugnay ng paglabag sa batas ng VAWC o Violence Against Women and Their Children. Ayon sa reklamo ni Ginang Benitez, labis siyang nasaktan, nagdusa sa matinding emosyonal at mental na paghihirap dahil sa umano'y pagtataksil ng kanyang mister. Bagamat una ay chismis lamang ang naririnig niya ukol sa ugnayan nina Mayor Benitez at Ivana. Kinumpirma umano ito ng alkalde kalaunan sa isang dokumentong kanyang natanggap. Bagamat nakarinig ako noon ng mga usap-usapan tungkol sa pagtataksil ng aking asawa, wala akong konkretong ebidensya. Lalo lamang itong nabigyang linaw nang matanggap ko ang petisyon para sa pagpapawalang bisa ng aming kasal, kung saan inamin ng respondent na may dalawa siyang anak sa labas, at tila tahasang inamin ang kasalukuyang iligal niyang relasyon kay Ivana Alawi. Lubos akong nasaktan at labis ang pagkawasak ng aking damdamin matapos kong matuklasan ang buong katotohanan sa likod ng mga kasinungalingan ng aking asawa, pahayag ni Ginang Benitez. Matatandaang ilang ulit na ring namataan sina Ivana at Mayor Benitez na magkasama sa ilang pagkakataon, ngunit sinabi ng dalawa na ito'y pawang mga coincidence lamang. Napabalita rin noon na tumanggap umano ng mamahaling mga regalo si Ivana mula sa alkalde, ngunit itinanggi ito ng aktres at iginiit na ang marangya niyang pamumuhay ay bunga ng kanyang sariling pinaghirapan. Sa kabila ng mariing pagtanggi ni Ivana, sa palagay mo ba ay may katotohanan ang mga paratang laban sa kanya? O isa lamang itong bunga ng matinding galit at selos ng legal na asawa ni Mayor Benitez?